Live na. Okay, ayan na po. Live na. Ayan. Hi po. Good morning everyone. Ito na naman po ang caregiver. Naka-live ako sa Facebook. Ito Facebook. Naka-live ako sa YouTube. Hi po. Magandang umaga po mula po sa Caregiver Nana ng Illinois, U S A. Ang ganda ng venue ko, ano? C R. <laughs> Eh kasi dito lang medyo malinaw-linaw. Kasi ang, ang lights, kasi uh, gusto nila dito puro dim. <laughs> Diba? Hi po. Ang tagal kong wala na naman, ano? Uh, doon po sa mga nagtatanong bakit wala akong vlog, wala akong live sa Facebook. Kasi sa YouTube naman eh, walang magtatanong, wala naman akong follower sa YouTube. Uh, ano po eh, medyo may dinaramdam pang sakit ang caregiver dahil ito yung napala ko doon sa sobrang trabaho na ginagawa ko nitong mga nakaraang araw. Halos hindi ako natutulog sa duty para kumita ng medyo malaki-laki. Kasi kapag ka po medyo mahirap yung pasyente, malaki kita ng mga O F W caregivers na kapareho ko. Tapos pagka po ako ay hindi natutulog, busy-busy ako para dilat ang mata ko sa halos walang tulog, eh nanonood ako sa YouTube ng tungkol sa politics. Loves na loves ko po talaga ang politics ngayon. Bakit? Kasi biktima ako ng mga <clears throat> mga ibang politiko. <laughs> Diba? Sorry ah, nabanggit ko lang. Ah, gusto ko lang naman pong magkomento tungkol sa nangyayari sa Philippines kasi nakakaawa, nakakalungkot ba? Pilipino ako eh. Ah, sabi ko nga, kahit saan ako makarating, ipagmamalaki ko na ako ay Pinoy. At ipagmamalaki ko na ang mga Pilipino, kahit nagiging problema ko dito sa Amerika sila. <laughs> Ewan ko ba? Hindi naman ibang lahi kung minsan ang problema natin, di ba? Ang problema natin, kadalasan, kalahi natin. Huwag na tayong lumayo, kadugo. <laughs> Sorry, bato-bato sa langit, tamaan yung magagalit, <laughs> di ba? Totoo naman, di ba? Sino ba kung minsan ang kalaban natin? Hindi ba yung sarili nating kalawang? Ano yung sarili nating kalawang? Kung minsan yan yung ating mga pamilya, yung ating mga kaibigan, dati, <laughs> yung ating mga kasama. Sa nangyayari po doon sa Pilipinas ngayon, na napapanood ko lang sa YouTube at saka sa Facebook, medyo nagkakaroon ng disargumento tungkol sa mga nangyayari sa araw-araw, lalo na doon sa mga, sabihin nating mga tinatawag nila na kaban ng bayan. O, di ba, no? Kasi nagtatax tayo eh. Ngayon ko lang natuklasan, ang yaman-yaman pala ng Pilipinas. Ang yaman-yaman po ng ating bansa. Unang-una, ang dami-dami ng mga O F W. Mga katulad ko, mga katulad natin mga caregivers, mga nanay na mag-a-abroad, susubok ng buhay na maganda dahil yung buhay sa Pilipinas ay naging pangit. Tulad ko, ang pangit nung naging buhay ko sa Philippines, di ba? Iniwan ako ng asawa ko, <laughs> ay, ay na naman ako. Nasunugan ako, <laughs> di ba? Namulubi kami, hindi ba? Yung dating magandang buhay ko noon, ah, nawala. Parang sa isang pitik ng kamay, nawala lahat. Pero nagpapasalamat ako kay Lord. May Lord eh, meron tayong Diyos yung manlilikha na iniahon niya ako doon sa hirap. Hinayaan niya ako makarating ng Amerika, hindi ba? Kaya naman yung paggapang ko sa lupa, halos sa putik na nga <laughs> kami gumagapang eh. Tapos, binakbakan pa ako ng mga kalawang, <laughs> o di ba? Eh, nagkaroon ako ng pag-asa nung nakarating ako dito. Kaya naman, masasabi ko na ako po bilang O F W ng Pilipinas, kabahagi ako doon sa mga nagtatax. Kasi nagpapadala ako ng pera sa Philippines eh. Kaya naman siguro po may karapatan ako na alamin naman yung bang mga itinatax ko. <laughs> Hindi ba? Eh, siyempre, saan ba napupunta? Kasi natuklasan ko talaga, ang dami-dami talaga pera ng mga Pinoy eh. Ang dami-dami nating pera. Saan napupunta? Sana gumanda ang Pilipinas. Kasi marami tayong mga O F W o kahit yung mga nasa Pilipinas, mga nagtatax. Tulong-tulong tayo. Nagiging maunlad ang isang bansa dahil sa mga katulad natin na magkakatuwang kapit-kamay na nagiging tapat sa ating gobyerno, hindi ba? Ang tanong lang, yung bang mga nakaupo sa gobyerno ay tapat? Oh, hi Cecil. Hi, long time no see ah. <laughs> Hindi ba? Oh, Cecil, nanonood ka ba sa YouTube? Hindi ba? Inaaya ko kayo o kinukumbinsi ko kayo, manood kayo, maki, maki, makialam, makinig, mag-react. Ah, Kahit nakakatakot mag-react, lalo dito sa social media, kasi usong-uso yung ikinukulong <laughs> dahil sa pagtatanong tungkol sa politika, tungkol sa kaban ng bayan. Usong-uso yung bigla na lang magiging ma- masa-cite ka in contempt. Hindi ko alam dati yan eh. Nakakatuwa lang. Kasi yung mga nangyayari ngayon, ah, ma- nagkakaroon ba ng konting talino yung katulad ko na patuloy kong tinutuntun o tinutugaygayan yung mga pangyayari, lalo pagpatungkol sa politika. Kasi na politika na nga ako eh. Alam niyo ba na mayroong politiko sa amin, naglalakad lang ako sa kalsada, huminto yung sasakyan niya sa gilid ko. Tapos, unti-unti niyang ibinaba yung bintana ng sasakyan, tapos dinuran ako. Buti na lang hindi umabot yung dura. <laughs> Diba? Nakakalungkot. Simula noon, sabi ko, yung pang mga taong wala namang ginagawa doon sa mga taong nakaupo, eh marapat ba na basta nalang dudura ng isang tao na wala naman akong ginagawang masama, hindi ba? Nakakalungkot lang kasi ang gusto ko lang naman, maitaos ko yung mga anak ko. Kasi sabi ko nga sa inyo, solo, solo parent ako eh. Hindi pa ako solo parent noon, solo pa rin ako eh. Ako yung financer, ako yung provider, ako yung bumubuhay ba <laughs> sa pamilya ko. Ah, nakakalungkot lang kasi sa kabila nung pinipilit kong maging mabuting tao, parang pinupush ako para maging masama o gumawa ng masama. Pero nagpapasalamat ako kasi ah, yung paninindigan ko minsan at saka yung kung ano yung prinsipyo na meron ka. Basta matatag ka lang doon. Sabi nga nila, robust. Dapat matatag. Yun siguro may pagmamalaki ko, meron ako. Hi Estela, oo, hello my friend. Uy, advance Merry Christmas din sa'yo, <laughs> diba? Oo. Um, saan po ba? Kasi, ito pala, palaktaw-laktaw na naman ako. Pasensya na kayo. Overwhelmed na naman ako. Kasi ngayon lang ako nakapag-live uli after ng mahabang absences. O diba, no? Um, yung pong ating punong ehekutibo ngayon, ah, gusto ko siya eh. Kasi yung tatay niya noon napaganda Philippines. Kaya lang nalulungkot ako kasi ang tahi-tahimik niya. Maraming mga komento. Meron nga eh. Ah, broadcaster dalawa, isang lalaki, isang babae, kakukulong lang. <laughs> Kasi nagtanong siya.
Nagtanong talaga. Bin, sabi, tapos bigla nakulong sila. At doon sila magpapasko sa kulungan. Napanood nyo ba yun? Panoorin nyo yun. Diba? Ayusin ko nga yung damit ko naman. Asa C R na nga ako eh. Gatsura ko pa, diba? Pasensya na po kayo. Alam nyo naman ako. Hindi ako mahilig mag-ayos sa mukha. Kahit yung mga kapatid ko sinasabi, pwede ba, bago ka mag-live, bago ka mag-vlog, magpolvo ka muna, magsuklay ka muna, o kahit papaano mag-lipstick. Tamad po akong magsuklay. <laughs> Pasensya na, hindi ba mas maganda? Ano yung itsura mo talaga? Pero ang totoo naman sabi nila, mag-ayos ka muna. Tingnan nyo na nga, oh. Ito pa yung napili ko, no, sa C R pa. Hi, Mary Glasgow. Oh, hello. Parang bago ni mo, ah. Diba? Hi, hi, hi. Taga saan ka? Hello. O, diba? Mary, nanonood ka ba ng politika? Yung mga istorya sa YouTube? Sundan niyo po. Kung kayo po ay O F W na kapareho ko. Kung kayo po ay trabahante, panoorin nyo. Kayo ba'y kinakaltasan ng tax sa sweldo nyo? Manood kayo, subaybayan nyo. Saan napupunta yung binabayaran natin na obligasyon natin? Obligasyon yun eh. Kasi pag hindi ka nagbayad ng tax, kung ikaw ay nagtatrabaho o kung ikaw ay may negosyo, labag sa batas yun. Kaya naman ako, dati kasi wala akong pakialam dyan eh. Sabi ko nga sa inyo, kung hindi ako pinersonal ng politiko na to at kung hindi ako talagang gumapang sa, gumapang sa putik talaga, at kung hindi ako talaga ginulo ng mga tao, hindi naman ako magiging ganitong nakatutok. Kasi sabi ko nga, ignorance of the law excuses no one pala talaga. Tatapakan ka at dudurugin ka ng mga tao kung ikaw ay tatanga-tanga. Ang tagal kong naging tanga. Unang-una, pumayag ako na maging family provider. Tanga ko, no? Kasi maliit pa lang yung sweldo noon. <laughs> Medyo maganda sideline ko noon kasi eh. So na ganun, di ba? Mabibilog yung ulo mo talaga. Papayag ka doon sa alam mong mapapahamak ka pala. Kasi nga, kung minsan, tanga ka talaga. <laughs> Ignorante ba? Anong movie yung sinasabi mo na nakulong? Hindi, may dalawang tao, Mary. Sa ano to? Sa politika to. Ma- nagtanong yung broadcaster to, hindi mag-asawa. Uy, Texas, hello. Naku, O F W tayo, my dear. Ano to? Merong dalawang broadcaster sa YouTube. Eh, araw-araw halos pinapanood ko yun eh. Meron silang naging tanong. Merong nag-text dun sa lalaki na tanungin nyo nga po yung tungkol sa budget ni ganito kasi inabot, inabot po ng one point eight billion. Sa, di ba, no? Ngayon, nagtanong siya talaga as in questioning, di ba?
Oh, pinatawag siya. Nilitis ba? <laughs> Ngayon, silang dalawa nakulong. <laughs> Di ba? Nakakatakot. <laughs> Nakakatakot mag-comment, nakakatakot mag-react. Parang wala na silang, wala, parang wala nang freedom. Parang wala nang freedom of speech. Ako, pipitsuging vlogger, nagtatanong ako, saan kaya papanig ang ating punong ehekutibo? Sino yun? Alam niyo naman siguro kung sino yung punong ehekutibo ng isang bansa, di ba? Kasi ang silent-silent niya, hindi ba? Parang naguguluhan ako bilang isang Pilipino, bilang isang taxpayer, di ba? Taxpayer ako, nagtatanong po ako, hindi ba? Nakakalungkot lang kasi, pa, ganito lang yan eh. Sumusunod ka sa batas dahil alam mo yung batas ay marapat, tapat. Tapos, nagbabayad ako ng taxes. Kasi alam ko yung taxes ko ginagamit nila para sa pagpapaunlad ng ating bansa, hindi ba? Parang ako, nagtatrabaho ako dito sa malayo, pinadadala ko yung mga anak ko. Dahil alam ko, kung meron man akong pinapadala sa mga anak ko, gaganda yung buhay nila, makakatikim sila ng masarap. At kung may sosobra, may, pag, may papagawa ko yung bahay ko na hindi ko mapaitapos. Nabublur na naman ako. May papagawa ko yung bahay ko na hindi ko maipatapos-tapos kasi nga ginugulo ako ng madlang people. <laughs> Diba, no? Ginugulo ako ng mga kalawang. Diba, no? Oh, okay. Ah, nako, bawal na palang magtanong ngayon. Correct, Mary. Kapag ka ikaw ay nagtanong tungkol sa politika, lalo kung dito sa, sa, ano, sa social media, pinatatawag nila, kino-contempt of court, ay kino-contempt, kino-contempt, sina-cite of contempt, pag ganun pala, hindi pala sila court. <laughs> Diba? Nakakatakot. Ngayon, yung dalawa na yon, yung lalaki, dati siyang N P A na nagbalik loob. Sikat na sikat yun. Ang galing-galing nun. Gustong-gusto ko siya. Tapos yung babae naman, doktor siya. Diba? Ah, ang galing-galing nilang dalawa. Di, um, masyado silang honest. Tapos, ang maganda pa sa kanila, sa sobrang pagmamahal nila sa bansang Pilipinas, handa nilang ibuwis ang lahat eh. Nagha-hunger strike nga ngayon eh. Diba? Second day na nila sa kulungan. Hanapin niyo po yun. <laughs> Yung dalawang broadcaster na nakakulong ngayon. <laughs> Madali lang yun, i-google nyo. Nagtanong tungkol sa one point eight billions. Oh. Tapos nakulong, i-google nyo lang. <laughs> I-type nyo lang pala. Lilitaw yun. Ang hirap na ngayong mag-comment. Nakakatakot, diba? Pero, nagtanong lang naman eh. Oo, ngayon. Huwag basta nagtatanong. Kasi pag nagtanong, nakakatakot, baka ka makulong. Lalo ang magkomento. Kasi sabing ganon, hindi daw nagtanong, nag-comment.
Tapos parang nag, yung comment niya parang naging hindi maganda epekto. Oh, hi Flor! Musta na friend? Andito ka na sa ah, sa Cambodia? Ang gagawa mo dyan? <laughs> Cambodia. Oh, bago yan ah. Halika dito. Di ba? Oh, come here. Um, pagka nagpunta ka dito, give me two years para mai-prepare ko yung place for you. Sama tayo dito. <laughs> Diba? Alam niyo ba, gustong gusto ko nang may kasama. Nung nasa Philippines ako, meron akong munting eskwelahan, Montessori ba? Um, gusto ko masaya. Ang ginagawa ko, pagka mayroong pagkain, sasabihin ko doon sa mga estudyante ko, merong sumobrang handa yung ating program. Dito muna kayo. Ah, kainan tayo. <laughs> Gustong gusto ko yun. Gustong gusto ko yung maraming tao. Gustong gusto ko nag, nag-aasikaso. Kaya lang, ngayon, naiba ako. Dahil sa mga natikman ko sa buhay, parang most of the time gusto ko tahimik lang ako, mag-isa lang ako. Binabalanse ko yung mga hindi balanse sa buhay ko. Tayo po, maraming hindi balanse sa buhay natin. Maraming mga bagay na hindi talaga tama na nangyayari sa atin, hindi ba? So maniwala kayo o hindi, ang buhay po talaga mahirap. Payag ka ba sa sinabi ko na mahirap ang buhay? Oo. Puro pasakit yan. Hanggang buhay ka, meron kang struggles, hindi ba? Pero dahil may pangako ang manlilikha natin na merong heaven dito sa lupa, mari-, maabot natin yun sa tamang panahon. Ang tanong ko lang, ako, ito na, magtatanong ako. Punong ehekutibo, saan ka ba kakampi? Sa right or sa left? <laughs> May S eh. May S. Kasi yung lumalaban for, para sa right, nag-iisa siya. Pero ang nakakatawa, maraming, maraming bumaback up sa kanya. Isa ako sa bumaback up sa iyo. V P Sara, ay naku, nadulas na ako. <laughs> Hindi ba? Nakakaano kasi, ano ba yung tama? Yung bang tama, babaluktutin mo ba para maging mali dahil makikinabang ka pag pinaluktot mo yung tama? Diba? Nasaan ang prinsipyo? Ako, sabi ko nga, gusto ko ng pera. Nagpapakahirap ako para kumita ng pera. Hindi na ako yung dating Doc Jeng o, o Ma'am Jeng. Hindi na ako yung dating yun. O Mami Jeng o Tita Jeng. Hindi na ako yung dati na yun na okay lang na walang pera. Hindi. Pag pinamili mo ako, Bibigyan kita ng sampung piso kung bibitawan mo yan. Ang una kong sasabihin, pag binitawan ko to, makukuha ko ba yung sampung piso ko? Kung makukuha ko yung sampung piso ko na iniaalok mo, mapapabuti ba ako o mapapasama ako? Ganun na ako ngayon eh. Oh, hindi na ako pumapayag na wala akong pera. Kasi natikman ko noon may pera ako, maluwag ang buhay ko noon. Nung minalas ako, nung naghirap ako, walang sumama sa akin. Iniwan ako ng mga kasama ko noon nung may pera ako. Ano ang napulot ko? Dapat may pera ka. Dapat lumaban ka sa buhay. Dapat maghanap buhay ka. Dapat kumita ka. Pero kung isasangla mo yung prinsipyo mo para sa pera, yun ang matinding tanong. Kaya ako po'y nagtatanong, babaluktutin niyo po ba yung alam niyong tama para ipagpalit doon sa makukuha niyong kapalit nung pagbabaluktot niyo nung tama? Ako po'y nagtatanong lang. <laughs> Kasi sabi nila, napapanood ko lang naman, sabi nila, itong tao na to maganda ang prinsipyo eh. Bakit tila nababago? O no? Ganun ang tao. Pero ako po, babaguhin ko ang prinsipyo ko nang dahil sa pera na paghihirapan kong makuha. Pero kung ibebenta ko yung prinsipyo ko ng para sa pera, oops! Red light muna, stop. Pag-iisipan ko. Kasi kung gusto ko ng magandang buhay nung panahong naghihirap ako, tatanggapin ko lang yung alok sa akin na, na, na parang negatibong sitwasyon. Kapalit ang kaginhawahan namin ng mga anak ko. Ang sagot ko sa kanya, kaya ko pa namang magtrabaho ng legal. Hindi ko ibinibenta yung prinsipyo ko. Pero nahihirapan ako. <laughs> Alin po ba maganda? Yung makuha mo mabilis, ang pera, o paghirapan mo muna ito para ma-enjoy mo? Parang nag-iiba ang takbo ng isip ko. <laughs> Di ba? Pero still, mas mataas yung ating utak kaysa sa ating puso. Kung minsan, dahil masyado tayong puro puso ang pinaiiral at hindi yung utak, nagkakaroon ng problema sa desisyon. Ito yung puso. Ito yung utak. Nagdidikta yung puso sa utak. Pero yung, yung utak ang bumabalanse ng lalabas sa bibig, hindi ba? Kasi kailangan magkita yan eh. At hindi ho pwede na hindi natin babalansihin yung negatibo at positibo. Two-way traffic. Nasaan ka ba?
Merong kaliwa, merong kanan. Sino yung guhit sa gitna? Diba? Dapat may guhit sa gitna. Sa kalsada, two-way yan, pero merong guhit sa gitna. Kung minsan yung guhit sa gitna, invisible, hindi nakikita, minsan nakikita at ipinakikita sa nangyayari ngayon sa ating bansa. <laughs> Nasaan yung guhit sa gitna? Tila invisible siya. Sana makita siya. Diba? Yun lang po, ano ko, Diyos ko, huwag sana ako magkakaso. Huwag akong ma-contempt. <laughs> Huwag akong ma-cite in contempt, di ba? Andito po ako sa Amerika. Buti na lang, <laughs> di ba? Sige po, ito po si Caregiver Nana. Thank you doon sa mga nag-join. Pipilitin ko po na balik uli sa dati. Kung halimbawang ako talaga ay hindi feeling well, uh, absent ako, sorry na po. Sige po. God bless po sa ating lahat. Loves ko kayo, miss ko kayo. Makiramdam. Tignan po natin kung ano yung nangyayari. Taxpayer ako. Taxpayer ka ba? O hindi ka man taxpayer? Makinig ka, magmasid ka, mag-react ka. Kasi para sa iyo ang bansang Pilipinas dahil tayo ay mga Pinoy. God bless Mary. See you sa mga susunod na live ha. Thank you for joining. Thank you po sa lahat. Naku, eto na ako sa YouTube. Live ako sa YouTube. <laughs> Live ako sa Facebook. Sige po. Mahal ko kayo. Uunahin kong i-off tong YouTube. <laughs> Tama ba yung pipindutin ko? Ano yung pipindutin ko dito? Oh my God. Ayun, ayun. Are you sure that you want to stop streaming? Okay. O, di ba? Okay. Ayun. O, di ba? Sige po. Bye.